Ka-farmers, good afternoon at welcome po dito sa ating YouTube channel. Ayan, andito tayo sa ating uh, area. Ayan mga ka-farmers, bali uh, <clears throat> share ko lang na naman sa inyo mga ka-farmers kung <clears throat> uh, yung aking ampalaya ay uh, one month old na mga ka-farmers. Ayan. So bali ito mga ka-farmers ay ano lang, two hundred plus lang kapuno. So ayan, ito na po yung ating one month old na ampalaya. Ayan, ang variety nito mga ka-farmers ay uh, Mestiza F one. Ayan, kung mapapansin nyo, marami na po siyang damo. Ayan, hindi po tayo makapag-spray ng herbicide kasi hindi po tayo nag-pruning. Ayan, kapag nag-spray po tayo ng herbicide, tatamaan po yung ibang mga sanga, mamamatay po yan. So bali sayang po yung ating mga tanim. Ayan, so bali ang gagawin lang natin dyan mga ka-farmers sa damo na yan, uh, siguro ay mano-mano nating uh, gagamasan itong mga plat na ito mga ka-farmers. Ayan, so bali ito na lang po siguro yung magiging solusyon para matanggal natin yung mga damo kasi wala po tayong plastic mulch, hindi po tayo nagamit. Ayan, so bali ito mga ka-farmers, meron ako ditong uh, nakitang tatlong pirasong, tatlong puno na may sakit. Ayan, kung mapapansin nyo, lanta na. Subali kahapon ko pa po ito na pansin. Ayan pa po, tatlong puno ito. Doon pa yung isa. Kahapon po ay napansin ko na itong tatlong punong ito na nagsilantahan. <clears throat> Bali mga ka-farmers, kahapon po ay lanta na yung kalahating ano niya mga ka-farmers, puno. Tapos yung baba ay sariwa pa, gaya nito mga ka-farmers, oh. Meron pang dahon na hindi nalalanta dito sa baba. Ayan, ito po yung sakit na aking kinakatakutan. Kasi po yung nakaraan, yung unang tanim ko mga ka-farmers dun sa taas, ay ganito rin po yung nangyari sa aking mga tanim. So bali ito po mga ka-farmers, ang sakit na ganito ay ito po yung tinatawag na southern blight.
Ayan, bali yung baba ay sariwa, yung taas ay ayan, patay na mga ka-farmers. Bali ang ginawa, ginawa ko po nung nakaraan ay pinutol ko po dito, iniwan ko yung ano, yung baba. So yun mga ka-farmers, bali naka-recover. Nang umabot na naman sa taas yung ibang ano niya, yung sanga, ay ayun din, natuluyan na mga ka-farmers. Kaya ito, bali ito kapag hindi pa po natin ito tinanggal ay siguradong uubusin po ito. Yan po yung sakit ng Southern Blight mga ka-farmers. Bali hindi po natin na solusyonan nung nakaraan kasi <clears throat> halos lahat po ng fungicide ay ginamit na natin mga ka-farmers, pero wala pa rin po nangyari. Bali kahapon ay nagdilig po tayo dyan ng chlorine at sinamahan na po natin ng yung Forex fungicide, pero wala pa rin po. Uh, tingnan po natin sa mga susunod na araw kung meron pang malalanta. Ayan, kapag hindi po natin yan na-prevent o nasolusyonan ay siguradong uubusin po yung ating mga tanim. Yan po yung sakit na aking kinakatakutan mga ka-farmers, kasi kasi po yung kahit po yung mga technician hindi po nila alam mga ka-farmers kung ano po yung gamot para dyan. Kasi po nagtanong-tanong na po ako sa mga technician, hindi rin po nila alam. Meron po silang mga gamot na sinasabi sa akin, eh, ginawa ko na rin na naman po, eh, hindi naman po na ano, hindi rin po na solusyonan, ganun pa rin po, may namamatay pa rin. Ayan, kaya <clears throat> hintayin natin siguro mga ilang araw mga ka-farmers kung meron pa pong malalanta dito sa ating mga tanim. Ayan. So sayang mga ka-farmers kung meron na pong mga maliliit itong bunga. Marami na pong bunga ito mga ka-farmers. Ayan, tapos mamamatay lang. So bali bukas mga ka-farmers, titingnan na natin kung meron na namang malalanta.
So bali ito siguro mga ka-farmers ay tatanggalin na natin yan. Kung uh, ano po ninyo itong, kung kayo po ay nangyari din po sa ampalaya nyo ito, yung kapag may nakita na po kayo ng ganyan na dahon, sigurado po mga ilang araw ay magsisilantahan na yan mga ka-farmers. Kaya po ang gagawin natin dyan ay bubunutin, tapos itatapon o ililibing mga ka-farmers, o kaya susunugin. Ganun na lang po para hindi po sila makahawa. Ayan guys mga ka-farmers, ganun lang po. Uh, yun lang mga ka-farmers. Maraming salamat po. Bye bye. God bless.